Philippine hawk eagle. At hindi naman natin ito pwedeng alagaan.
Grabe mga kanter, yung ating pangati ay merong kuan, sikop. Mabuti at hindi nadali yung ating pangati mga kanter. So ito mga kanter. Ano bang klaseng ibon to mga kanter? So mayroon na sanang lumapit. Sayang. Buti at hindi nadali yung ating pangati, ano. Sobrang sayang. Buti at nasilo siya. So dalhin pa rin natin to mga kanter. At doon natin papakawalan. So kawawa yung pangati, natakot. So <laughs> meron na sanang labuyo na lalapit. Diyan lang po siya bandang yung labuyo. Paano? So, uwi na tayo.
Ito pala may bibigay sa akin itong isa nating kanter na nahuli sa nahuli o aksidenteng nahuli noong siya ay nagkakati ng labuyo. So akala niya ay nahuli niya na yung labuyo. Kaso ay noong tiningnan niya ay hindi pala yung labuyo ang nahuli kundi itong ito. Yan mga kantero. Isa itong Philippine hawk eagle. At hindi naman natin ito pwedeng alagaan dahil sa ito nga ay napakahalaga sa ating kalikasan. So yan kantero. So dilaw na dilaw ang kanyang mga mata. So akala ng aking kasama nung kami ay nagkakati ng labuyo kahapon ay akala niya nakuha na, no? So ito yung naka-aksidenteng nakahuli sa kanya. So ayan kantero. Laking ibon.
So, buti na lang din at hindi napuruhan ng agilang ito. Hindi niya napuruhan sa pagdagit ba? Dahil ang tatalas ng kanyang mga kuko, mga kanter, oh. Yan oh. Ang hahaba, at kapag ito ay nahawakan niya yung gusto niyang kainin ay hindi talaga makakawala. So ito ay hindi sadyang hinuli, mga idol, mga kanter. Ito ay aksidente lang na siya ay nahuli dahil gusto niyang kainin yung kanyang pangati. So ayan, pakakawalan lang din natin. Ito at pakakawalan natin. Laking ibon to pala, mga kanter, oh. Ang laki. May ano pa dito, oh.
May lawi-lawi ang kanyang ulo.
Ang tatalas ng kanyang mga kuko. So yan. Ayun na. Ayun, pumunta doon sa malaking puno. Ayan mga kanter, sana huwag kalimutang mag-like, subscribe, comment na din para next video. Magkita-kita ulit tayo. Ayos!